Nandito kami sa Il Corso. <laughs> Il, Il Corso.
Corso.
Il Corso. Tapos punta kami ng Lantaw. Ang ganda. Guys, so tingnan nyo, grabe nakakatuwa.
Sir, wala nang contest. Tama na po. Nanalo na po kayo.
<laughs> Video naman to, sir. <laughs>
Nagba-vlog ka naman ngayon, sir.
Oo, oh, nag-vlog ako eh. Ayan, ganda guys. Oh. Ang ganda. Seaside siya. Kaya guys, pag pumunta kayo dito, pumunta kayo dito. Ang sarap-sarap dito. Ayan, doon kami, oh, doon kami. Doon kami. Pero mamaya na ako punta dyan. Lantaw yun, oh. Lantaw. Ayan. Mamaya ako dyan. Dito muna ako sa seaside. Ayan, ang ganda. Ayan, guys. <laughs> Ay, ang saya-saya. Ayan, guys. Oh. Ay, hindi siya parang ano, parang siguro gagawin tong ano, lalagyan nila ng buhangin. Ayan. Ganda. Mm. Ganda, El Corso. Tapos ayun yung ano, ayun, oh, oh. Yung kanilang ano, C C Lex, the longest bridge. Ayan. Ganda. El Corso. Lantaw. Ganda, ganda. Ganda guys. Oh. Oh. Cordoba S C C Lex. Oh. Ito pa, ito pa, ito pa. Lantaw is life.
Mas maganda yung mama, mas maganda ako.
Ayan. <laughs> Oh, dito kami, dito.
Yeah, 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 yeah. Sa Marikina muna si Ma'am Nimpa.
Oh, dito. Ah.
Ampon ako rito.
Ah.
Maganda may-ari.
Ah. Ayan na. Tayo. Ah, ganda guys. City Marine. Sa taas yata kami. Ay, ganito. Oh, artificial na ano. Yung may-ari daw nito yung uh, sports commissioner ng ng Cebu. Oh.
Oh, sosyal. Sosyal, tabing dagat. Sosyaling tabing dagat. Kailangan pumwesto ako dun sa magandang pwesto. Ayan. Hi! Say hi to my vlog! <laughs> Thank you. Lantawon. Oh, ganun. Sino dito? Dito na lang ako. A- apatan?
Sir, ga, panalo ka na.
Po. <laughs> Waluhan, waluhan. Baba naman ako guys. Iikutin ko siya habang naghihintay kami ng simula ng kainan. Iwanan ko muna sila doon. Ayan. Ikot muna ako. Tsaka na C C R din ako. Talaga. Kuya, saan ang C R? Thank you. Hi. <laughs> Ikot muna ako. Tingnan ko muna. Ay, nagdi-date sila. Gusto ko open space lang sa gabi. C R, C R. Ito naman itong sa may highway. Yan. Share muna ako. Ayan guys, tapos na. Actually, nagsikain ng lahat. Mula doon. Ayan ang naubos ko. Oh, diba? Ayan. After mo. Ayan, oh, Lantaw. Lantaw sa Cebu. Dilim na sa dagat na.
Tawag doon, all in. All in. All in, all in, all in.